Buenos dias, mi amigo. Welcome back to my channel, ElPeskawBarbosaTV. It's me again. Andito na naman tayo kasi gusto ko lang i-flex mga amigo yung kakarampot ko na setup ng mga guppy. Pero hindi lang guppy, may iba ring nahalo na ornamental fish na gusto kong i- i-breed. <laughs> Gusto kong paramihin mga amigo. So, samahan niyo ako. Saka, saka na lang muna, uh, yung sabi ko kasi sa last video na pag-usapan natin na kung bakit ako sumuko sa dun sa pwesto ko na nagdi-display ako ng mga ornamental fish, kung saan ako nagbebenta ng mga isda natin mga amigo. Ah, yun nga, sabi ko na pag-usapan natin. Saka na lang muna yun kasi hindi pa fix, hindi pa final yung yung decision ko. <laughs> Ma paiba-iba yung mga ano ko, mga decision. So, ito na lang muna yung video natin. So, for today's video, ah, uh, yung pangarap ko na magkaroon ng mini farm, pero ito'y ano lang, ano lang, one fourth lang, siguro one fourth lang ito na pwede nating sabihin na mini farm. Yun lang mga kamigo, samahan niyo ako. Papakita natin isa-isa. Puntahan na natin mga amigo kung saan nakalagay yung aking mga setup na tubs dito. Unahin natin dito. Yan, kung nakikita nyo yan mga amigo, dito sa likod ng aking bahay, sa aking bahay kubo. So, umpisahan natin dito sa isang tubs na yung laman mga kamigo ay mga long body black mollies. Yan, mga long body yan, lyre tail. Ayan. Uh, ito yung nabili ko sa aking kaibigan na si Boss Harry Election. Shoutout sa'yo, uh, kaibigan ko. Uh, nakabili ako sa kanya tapos ayaw kong ibenta lahat kasi syempre gusto natin na magkaroon ng ganitong klaseng ano, variety, variety ha, na ornamental fish. So, dito tayo sa pangalawa. Ito yung mga galing din kay ano pa rin, kay Boss Harry. Ay ito'y mga guppy na, na selected guppy na binenta sa akin. Ito yung may pagka-blue na linya na nito, linya na ito ni ano ni Boss Harry.
Ah, may pagka-blue na mosaic. Yan. Ah, dal dalawa, I mean, oh, dalawang ano to, trio na nailagay ko kasi wala pa akong extra na tubs. So, dyan na lang muna kayo. <laughs> Dyan lang muna sila. So, dito tayo sa pangatlo. Ito yung mga fry na ng black mollies, long body. So, nagkaroon ng fry pero medyo konti lang. Medyo kuripot yung mga mollies. Siguro hindi pa panahon para magbigay ng maraming <laughs> mga fry. So, dito, ah, kaapat na ano, kaapat na tubs ay mga ganun pa rin yung mga black mollies. Yan. <clears throat> Tapos, excuse me po. <laughs> Tapos dito yung ano natin, yung mga tuxedo koi na dalawang pares lang yan na ano, na tuxedo koi. Tama ba? Dalawang, dalawang pair. One pair, two pair. <laughs> Tama, tama, tama. So, yan. Medyo malaki na yung tiyan ng mga female. Mga, kasi dalawa yan sila. Malaki na. Ah, sana sa susunod na araw or linggo, sana magkaroon na tayo ng fry dyan para kahit papaano na karoon tayo ng ibang klaseng strain ng gapi. Tapos dito ay gapi din yan. Yung galing din yan kay ano, kay Boss Harry. Tapos dito ay mga gapi rin. Yun ay mga sari-saring mosaic. Yan, sari-saring mosaic. Tapos dito may nilagay ako ng danyos. Yan. Nagbaka sakali ako na baka maka... Gusto ko talagang maghintay na kung paano ito <laughs> mag, mag-breed. Paano ito magkaroon ng mga fry. Ah, kaya inaabangan ko. Hindi ko to binenta. Marami yan sila dati. Ngayon nagtira ako ng ilang piraso dyan. Para gusto ko lang maano, maka-experience kung paano to, paano to alagaan sila kung sakali na magka-fry. Yan.
Alright. So doon tayo, may konting ano din tayo doon, tubs. Dito, dito. Ayan, may ilang piraso pa lang yan. Mga walong piraso na tubs. So dito mga amigo ay, ay excuse me po. Guppy pa rin yan. Mga ito'y sarili ko ng ano, uh, linya. So, grabe man. This, ano na, mga juvie size pa lang yan. Pero nilagay ko na dyan para preparation. <laughs> Tapos dito'y mga, may na-harvest na ako dito na fry, mga mosaic. Tapos dyan ay ano, yung mga double swords na gold lace. Yan, medyo juvie pa pero yung mga female, uh, malaki na yung tiyan. May ano na nga dyan yung iba, may fry na pero konti lang. Tapos may ano tayo dito na, ewan ko lang kung anong tawag dito, parang blue panda ata. Blue panda na guppy. Ayan, yung lalaki doon. Tatlong female, tapos isang male. Tapos dito, may tatlong tubs pa. Ay, excuse me po. <laughs> Dito ay may nailagay ako ng mga swordtail. Yan, pero ano yan? Mga jumbo jeans. May pagka ano yan, pag mga ano niyan, lahi niyan ay malalaki. Jumbo, jumbo size. Yan, tapos dito, ito'y nailagay ko na sarili ko ng ano to, breed na mosaic. Juvie size pa lang pero nilagay ko na dyan para kung sakali. Preparation. Tsa, grabe man. Tapos, ito rin, sarili ko na rin yung mga ano, linya ng mga mosaic pero hindi pa talaga as in perfect. Ayan. So siguro sa susunod, malagyan pa natin dito kahit tatlong tabs, pwede pa yan. Tatlong tabs, iurong lang natin yung doon. Doon din, lagyan pa natin ng isa para kahit pa paano madagdagan yung ating mga tabs. Okay. So yun mga amigo, naipakita ko na, na na-share ko na sa inyo yung mga tubs ko ng mga guppy. <laughs> Kahit kakarampot lang yun, pero kahit pa paano may ano tayo, may ginawa tayo ng ating munting munting pangarap na mini farm. Pero ano lang yun, parang Nagumpisa pa lang <laughs> tayo. So, hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Uh, sa susunod, siguro sasabihin ko na kung sunod na video, sasabihin ko na kung bakit ako. Pero anyway, hindi, hindi pa talaga ako nakapag-desisyon kung susuko na ba talaga ako sa pwesto ko. So, muchas gracias. Hasta la vista, baby. Adios.